Ang unang eksena ay nagsisimula kay John Rambo, isang dating miyembro ng US Army Green Beret na pinagsasamantalahan sa trabaho sa bilangguan. Isang araw, bumisita sa kanya ang kanyang dating commanding officer na si Colonel Sam Trotman at humingi ng paumanhin sa kanya sa pagdadala sa kanya sa impyernong iyon. Gayunpaman, tila hindi naapektuhan si Rambo ng mga mabibigat na kalagayan at binanggit na nakakita na siya ng mas masahol pa. Binibigyan siya ni Sam ng pagkakataon na makalabas sa bilangguan. Sinasabi niya kay Rambo na opisyal nang tapos ang Vietnam War, ngunit may mga alalahanin tungkol sa mga Amerikanong bihag sa Vietnam. Upang tiyakin ang mga ulat na ito, nag-apruba ang American government ng isang lihim na misyon at isinama si Rambo sa listahan. Sumang-ayon ang ating bayani ng walang pag-aatubili dahil sa gusto rin ito ng aksyon. Matapos ito, dinala si Rambo sa Thailand at pansamantalang ibinalik sa pwesto ng US Army. Doon, ipinakilala siya kay Marshal Murdoch, ang pinuno ng operasyon, kasama ang kanyang mga kasamahan, Erickson at Leifer, na mga military contractor na freelancer. Ipinag-utos ni Marshall kay Rambo ang isang gawain, ang magkolekta ng litratong ebidensya ng isang kampo ng mga bihag. Gayunpaman, mahigpit na ipinag-utos niya na huwag isagawa ang anumang pagtatangka ng pagliligtas o makipag-engage sa mga kalaban dahil sa hindi stable na sitwasyon sa pagitan ng Estados Unidos at Vietnam. Kung mapapatunayan ang mga balita, ang mga bihag ay ililigtas ng isang extraction team pagbalik ni Rambo. Bukod dito, sinasabi ni Marshall sa kanya na may isang CIA informant na nagngangalang Kobao ang magdadala sa kanya sa kagubatan ng Vietnam. Bago umalis, sinabi ni Rambo kay Sam na hindi siya kumbinsido sa plano ng misyon ni Marshall, ngunit pumayag siya dahil tiwala siya sa colonel. Sa sumunod na eksena, sumasakay si Rambo ng eroplano patungo sa kagubatan ng Vietnam. Habang bumababa sa ere, sumabit ang kanyang parachute sa pinto ng eroplano. Sinubukan ni Leifer na buksan ang tali, ngunit hindi niya ito magawa. Ginamit ni Rambo ang kanyang mabilis na pag-iisip at nilaslas ang kanyang sarili gamit ang kanyang kutsilyo. Sa proseso, nawala ang karamihan ng kanyang kagamitan, naiwan na lamang ang kanyang kutsilyo, pana, at palaso. Malayo rin siyang nalaglag mula sa inaasahang lugar ng pagbaba. Gayunpaman, ginamit niya ang kanyang kutsilyo na may kasamang kumpas upang mag-navigate patungo sa itinakdang lugar ng pagkikita. Pagkatapos nito, nakakita si Rambo ng isang babae sa gubat at agad niya itong dinakip gamit ang kanyang kutsilyo at ituring ito bilang isang posibleng banta. Gayunpaman, agad siyang nakilala ng babae at ipinakilala ang sarili bilang si Ko, ang kanyang kontak. Sinundan siya ni Ko patungo sa kampo ng mga lokal na pirata sa ilog kung saan nag-ayos siya ng isang bangka para sa kanilang pag-akyat sa ilog. Sa kanilang biyahe sa bangka, tinanong ni Ko si Rambo kung paano siya napunta sa misyon na ito. Bilang sagot, ikinwento niya ang kanyang mga nakaraang karanasan at ipinagtapat din dito na siya'y napili para sa misyon na ito dahil itinuturing siyang expendable. Nang tanungin ni Rambo ang pinagmulan ni Ko, sinabi niya na siya ay pumalit sa pwesto ng kanyang ama at naglingkod sa bansa mula nang mamatay ito. Bukod dito, ipinaabot niya ang kanyang hangarin na pumunta sa Amerika at mamuhay ng tahimik. Matapos ang ilang oras, dumating ang dalawa sa isang kalapit na kampo na nasa ilalim ng pamumuno ni Captain Vin ng Vietnam. Pinapayuhan ni Rambo si Ko na magtago habang siya'y wala upang inspeksyonin ang kampo. Maingat niyang nililibot ang paligid ng kampo Nagtatago upang hindi makita ng mga matalim na mata ng mga bantay sa kampo. Ilang sandali, natagpuan niya ang isang nakakabahalang tanawin, isang grupo ng mga bihag na nakakulong sa maruruming hawla sa pinakamasamang kalagayan sa kalusugan. Hindi nagtagal, natagpuan din ni Rambo ang isa sa mga bihag na nagngangalang Banks na nakatali sa isang krus na poste. Sa kabila ng mahigpit na utos, hindi nagdalawang isip si Rambo at iniligtas ito. Sa kabila ng lahat ng ito, paminsang nakakapatay siya ng ilang bantay ng tahimik gamit ang kanyang pana palaso. Matapos nito, nagdesisyon sina Rambo, Ko, at Banks na umatras bago magising ang mga bantay sa kampo. Kinaumagahan, natagpuan ng isang patrol ang isa sa mga bangkay at agad nagbigay babala sa natitirang kampo. Nang malaman ito, si Lieutenant Tai, ang kanang kamay ni Vin, ay tinawag ang kanyang mga tauhan at nagtungo sa gubat upang habulin sina Rambo. Samantala, umaalis si Rambo, Ko, at Banks kasama ang mga pirata sa kanilang bangka. Hindi nagtagal, tinraidor sila ng mga pirata at nilapitan ng isang Vietnamese gunboat. Agad na kumilos si Rambo, kinuha ang kanyang maliit na kutsilyo mula sa kanyang bulsa at pinatay ang isang pirata sa harap niya. Agad niyang kinuha ang isang baril mula sa pirata at pinatay ang lahat ng mga pirata sa bangka. Pagkatapos nito, pinadala niya si Ko at Banks patungo sa kaligtasan at nagtagumpay siyang sirain ang gunboat ng kalaban gamit ang isang RPG. Matapos ang tensyonadong pangyayari, nagpatuloy ang tatlo patungo sa itinakdang lugar ng pagkikita. Bago sila makarating sa lugar, sinabihan ni Rambo si Ko na magpaiwan na ito. Sa kabilang banda, hinanda ni Colonel Sam ang sarili para sa extraction mission. Sa oras na itinakda, umalis siya sa isang helicopter na pang-rescue kasama sina Erickson at Lifer. Ilang sandali lang ay dumating na sila sa lokasyon, at nakita nilang si Rambo at mga kasama nito ay inaatake ng mga sundalong Vietnamese. Iniulat ito ng rescue team sa base para ipaalam na iniligtas ni Rambo ang isang bihag. Gayunpaman, nang malaman ito ni Marshall, ay inutos nito na kanselahin ang rescue. Nang subukang labagin ni Colonel Sam ang utos, pinigilan siya ng tauhan ni Marshall sa pamamagitan ng baril, pilit siyang pinakikiusapan na sumunod. Dahil dito, iniwan ang dalawa na sina Rambo at Banks, na kinailangang sumuko habang papalapit ang tropa ni Tai. Nakatingin si Ko mula sa malayo na may malungkot na ekspresyon sa kanyang mukha. Sa Thai base, galit na hinarap ni Sam si Marshall. Inaakusahan niya ang buong misyon na depektibong daya. Kinumpirma ni Marshall na wala siyang balak na iligtas ang mga bihag, sapagkat inaasahan ng Kongreso na wala siyang makikita doon. Kahit na makakita man siya, itatapon ni Marshall ang anumang litratong ebidensya o iiwan si Rambo na mamatay. Nang marinig ito, may hinala si Sam na ang buong sitwasyon ay ukol lamang sa pera, sapagkat tumanggi ang pamahalaan ng Estados Unidos na magbayad ng reparasyon ng digmaan sa Vietnam, at tila nananatili ang mga Vietnamese na may mga Amerikanong bihag sa digmaan bilang paghihiganti. Sinabi ni Marshall na mas komplikado ang politikal na sitwasyon kaysa sa iniisip ni Sam, at kinakailangan niyang isantabi ang kanyang dignidad at hayaang maglaho na lang ito. Ngunit tumangging sumunod si Sam at sinasabi na dapat ay mas labis na mag-alala si Marshall kay Rambo. Sa sumunod na eksena, makikita natin si Rambo na nakatali sa isang araro ng kalabaw at ibinababa ng hubot-hubad sa isang imbakan ng dumi na lubhang maraming linta. Ang torture ay maikli ang naputol nang dumating ang Soviet liaison officer ni Vin si Lieutenant Colonel Podovsky, at ang kanyang tahimik ngunit malakas na tauhan, si Sergeant Yushin. Pinag-utos ni Podovsky kay Vin na alisin si Rambo mula sa imbakan ng dumi at linisin para sa isang interogasyon. Nakikita ito ng mga kapwa bilanggo ni Rambo sa kulungan at inaasahan na mas lalala pa ang mangyayari sa kanya. Iniutos ni Podovsky kay Rambo na ipasa ang isang mensahe sa kampo ng Thailand, magbabala sa kanila laban sa anumang karagdagang pagtatangka ng rescue. Nang tumanggi si Rambo, sinubukan siyang pahirapan ni Yushin sa pamamagitan ng matinding torture, sa pamamagitan ng pag-elektriko sa kanya. Ngunit wala pa ring resulta dahil hindi sumusunod si Rambo. Upang dagdagan ang presyon, dinala nila si Banks at binalaan siya na dudukutin ang mata nito. Ayaw ilagay sa panganib ang buhay ni Banks, kaya't pilit na pumayag si Rambo sa kondisyon ni Podovsky. Samantala, si Ko ay nakapasok sa kampo ng nakasuot ng kasuotang prostitusyon at nakalusot papasok sa kubo kung saan nakapiit si Rambo. Ginamit ni Rambo ang kanyang sikretong frequency sa radyo upang makipag-ugnayan sa kanyang base sa Thailand. Gayunpaman, sa halip na ipadala ang mensahe ni Podovsky, ginamit niya ang pagkakataong ito upang ipangako ang paghihiganti laban kay Marshall. Gamit ang mikropono bilang sandata, sinuntok niya si Yushin habang si Ko ay nagpaputok, pinatay ang ilang mga gwardya sa kubo. Pagkatapos, nagtulungan sila upang makatawid mula sa kampo. Nang marating nila ang isang ligtas na distansya, ginamot ni Ko ang mga sugat ni Rambo at nakiusap na isama siya nito. Pumayag si Rambo, pagkatapos nito ay naghalikan ang dalawa. Gayunpaman, maikli lang ang kanilang kasayahan dahil agad silang inatake ng mga sundalong Vietnamese. Sa kasamaang palad, agad na napaslang si Ko bilang ganti, isang galit na Rambo ang brutal na pinatay ang lahat ng kalaban niyang sundalo. Pagkatapos, umiyak siya ng sandali bago ilibing ang labi ni Ko sa gubat. Pinapalakas ng galit at uhaw sa paghihiganti, nagtipon si Rambo ng kanyang mga armas at nagsimula ng misyong mag-isa upang wasakin ang mga puwersang Vietnamese. Ginamit niya ang kanyang propesyonal na taktika sa giyera tulad ng ginawa niya sa mga naunang kabanata at sinimulan niyang patumbahin ang mga Soviet at Vietnamese na sundalo na ipinadala sa kanya. Gumamit din siya ng pampasabog na mga palaso upang magdulot ng kaguluhan sa hanay ng kalaban. Napatay niya ang isang malaking bilang ng mga kalaban, kabilang si Captain Vin. Pagkatapos nito, sadyang inaakay niya ang mga puwersang kaaway patungo sa isang kalapit na taniman ng tambo. Isinabog ang gasolina sa buong lugar at sinindihan ito. Ilang sandali, dumating si Yushin sa isang helicopter gunship at nagpakawala ng isang bomba sa posisyon ni Rambo. Dahil dito, agad na tumakbo si Rambo ng mabilis at sumadsad sa tubig upang makaiwas sa anumang pinsala. Maya-maya, siya ay biglang nawala sa ilalim ng tubig, habang si Yushin at ang kanyang tropa ay walang direksyon na nagpapaputok sa paligid. Sa ilang sandali, si Rambo ay muling sumulpot mismo sa ilalim ng helicopter at nagtagumpay na sumampa. Isang matinding labanan ang sumunod sa pagitan ni Rambo at Yushin habang umaakyat ang helicopter sa ere. Sa unang mga sandali, nakakuha ng kontrol si Yushin at nagsimulang sakalin si Rambo. Gayunpaman, matapos ang ilang sandali, ginamit ni Rambo ang kanyang taktika at inihulog si Yushin mula sa helicopter, na humantong sa kanyang kamatayan. Dahil sa nakita, tumalon din sa helicopter ang takot na piloto. Pagkatapos nito, kinontrol ni Rambo ang helicopter at pumunta patungo sa kampo kung saan nakakulong ang mga bihag. Pinaputok niya ang armas ng helicopter na nagdulot ng kaguluhan at malawakang pinsala sa kampo. Ilang sandali, naglanding ang eroplano, kinuha niya ang M60 machine gun na nakabitin dito, at pinatay ang natitirang mga sundalong Vietnamese. Pagkatapos, pinalaya niya ang lahat ng mga bihag mula sa kanilang mga kulungan at pinasakay sa helicopter. Samantala, isa sa mga sundalong kalaban na nagpapanggap na patay, ang dahan-dahan na kinuha ang kanyang baril at pinaputok ito patungo sa mga bihag. Bilang ganti, binaril ni Rambo ang kalaban at agad na ikinamatay nito. Pagkatapos, sumakay si Rambo at ang mga bihag sa helicopter at patungo sa base camp sa Thailand. Nagdiwang ang mga bihag sa kanilang tagumpay, inaakala na sila'y ligtas na. Gayunpaman, maikli lang ang kanilang kasiyahan dahil hinabol sila ni Lieutenant Colonel Podovsky gamit ang isang Mi-24 helicopter gunship. Paputok ang helicopter patungo sa helicopter ni Rambo. Bagaman nakakaiwas sila sa unang mga atake ng kalaban, mabilis na natamaan ang helicopter ni Rambo, kung saan nag-iwan ito ng usok mula sa kanyang buntot. Bilang resulta nito, nag-isip si Rambo ng agarang plano at nag-imbento ng pagbagsak sa pamamagitan ng paglanding sa ilog. Sa layuning lokohin si Lieutenant Colonel Podovsky, nagpanggap silang lahat na patay. Gumana ang plano at nang lumapit ang kolonel sa kanilang bumagsak na helicopter, may ngiti sa kanyang mukha. Ilang sandali, kinuha ni Rambo ang isang rocket launcher at pinaputukan ang chopper ni Podovsky na pumatay sa lahat ng nasa loob nito. Sunod nito, nakabalik ng Thailand base camp si Rambo kasama ang mga bihag. Habang malapit na silang makabalik sa base, nag-contact si Rambo sa control room sa pamamagitan ng radyo. Hinihiling na ihanda ang kanilang emergency landing. Labis na nagulat si Marshall nang marinig ang boses ni Rambo at biglang lumabas ng silid nang hindi nagbigay ng anumang utos. Sa kalaunan, si Colonel Sam ang nagtakda ng mga hakbang na kinakailangang gawin. Ligtas na naglanding si Rambo ng eroplano, at pagkatapos tiyakin na ligtas ang mga bihag, kinuha niya ang nakabitin na M60 machine gun at pumasok sa base. Binaril niya ng sunod-sunod ang mga high-tech na gamit ni Marshall, na ikinasira ng Mission Control Room. Pagkatapos, pumasok siya sa kabin ni Marshall at binantaan ito gamit ang isang kutsilyo. Sinabi ni Rambo na mas marami pang mga bihag na Amerikano ang nasa Vietnam at hiniling na lahat sila'y iligtas. Sa huling eksena, si Rambo ay malapit nang umalis nang lapitan siya ni Colonel Sam. Sinubukan nitong kumbinsihin si Rambo na bumalik sa Amerika dahil malaya na siya ngayon. Gayunpaman, tinanggihan ito ni Rambo. Ipinahayag ang kanyang hangarin na manatili sa Asya. Kinilala ng kolonel na hindi makatarungan ang pagtrato sa kanya ng kanilang gobyerno, ngunit hinihiling kay Rambo na huwag magtanim ng galit sa kanyang bansa. Sumagot si Rambo, "Hindi ko kinamumuhian ang aking bansa. Nais ko lamang na mahalin nito ang mga sundalo katulad ng pagmamahal ng mga sundalo sa kanya." Ang pelikula ay nagtapos habang si Rambo ay lumalakad palayo habang siya ay pinagmamasdan ng kanyang mentor.